Magandang muli, magandang gabi muli mga kababayan. Ito po tayo ngayon sa isang namang panibagong video na ating gagawin. Ito ay matatawag natin na uh, isang siguro reaction video pa rin ang matawag nito dahil siyempre magre-react tayo ukol doon sa mga hugot, meaning di ba sa salita ngayon is nakasanayan na sabihin mga hugot word, mga hugot uh, Hubo, mga hugot action, mga ganyan bagay, yung mga salitang may mga hinanakit sa buhay na kung saan doon mo sinasabi sa taong kinauukulan. Pero itong ating bidyong pa, pa, mapanood ay ito po'y matatawag ko at siguro kung ano man ang inyong masasabi dito, eh per, para sa akin is ito'y hugot ni Brother Eli doon sa kanyang uh, minamahal na pina, uh, ginagalang din naman na Panginoon. At siyempre, Pango-, Panginoon ni Brother Eli is Panginoon din naman ng lahat. May kanya-kanya nga lang paniwala. At ganoon din naman ako. Siyempre, ako'y nakarelate sa mga pangyayaring ito. So therefore, ako'y gagawa ngayon ng isang video ukol dito. At ito'y maituturing ko rin naman na para bang sa ngalang ako din naman is uh, isa din sa humahanga kay Brother Eli. Katunayan, mayroon akong isang kopya sa sa video na ito mga kapatid. At uh, saan ko na ba ito nailagay? Ayan, may pakita ko mamaya dyan sa ating screen kung ano itong itong sinasabi kong na itago ko hanggang sa ngayon. Kasi ang awiting ito ay nabuo ito way back nineteen, mga nineteen eighty-nine na po. Kasi siyempre ang Brother Eli noon sa kasagsagan ng kanyang kampanya sa pagpapalaganap ng salita ng Panginoon, sa pangangaral, sa mga ebanghelyo ng Panginoon Jesucristo, ay alinsabay doon ay ang kanyang paggawa ng mga musika. Na doon sa mga musika ang kanyang ginagawa, nandoon po nakalatag ang mga litra na kung saan mayroon siyang mga hinanaing sa buhay patungkol po doon sa ating mahal na Panginoon, the Almighty God. Almighty God. Bakit ko nasabing Almighty God? Dahil mayroong Mighty God. Meaning, pag Mighty God at kung mayroong Almighty God, so therefore hindi magka, hindi magka, hindi sila isa. Magkaiba po sila. Iba kasi yung Almighty kaysa Mighty God. So doon po ni, ni Brad Eli sinasabi ito, pinapatungkol doon sa mahal nating Panginoon, sa ating Amang nasa langit, tungkol doon sa iyang mga hinanaing sa buhay at panalangin na po sa kanyang mga naramdaman. At katunayan, dito po si Brad Eli is uh, Ma- masyado siyang emosyonal dito sa, sa tugtuging ito. Bakit tugtugin? Dahil sa dulo nitong ating gagawing video na to ay mayroon siyang aawiting isang awit na ma- madamdamin patungkol sa ating mahal na Panginoon, saka sa ating Amang nasa langit. Kung ano man ito mga kababayan, mas maiging atin na pong pakinggan. At uh, kung handa na kayo, narito na po ang video clip na ating na aking ipaparinig sa inyo.
Totoong may Diyos. Magsusulit ang tao sa Diyos. Darating ang araw, lahat ng lihim ay mahahayag. Lahat ng kasamaan ay mabubulgar. Yun ang aking pinaghahandaan. Nakikita ng Diyos ang aking puso. Saksi ko ang Diyos at ang ating Panginoon na nasa langit. Wala akong masamang intensyon para sa samahang ito. Kahit ano pang paninira, okay lang. Siraan nyo na ako ng siraan, okay lang. I know my God and my God knows me.
Ito na po yung sinasabi ko mga kapatid.
Pagsubok ay dumarating, sapin-sapin kapanglawan, puso'y ibig na manghina, tila hindi makayanan. Araw-gabi ay balisa, diwa'y hindi mapalagay. Pangangambang baka bukas sa Diyos Amay mapawalay. Subalit pag sumagi na sa pagod na kaisipan, bawat latay pagtitiis ni Jesus na minamahal. Buhay niya'y ibinuwis doon sa krus na bayubay. Kung ako rin ay magbabata, pagsubok na dumaratal sa maliit na paraan.
Sa hirap niya ay karamay. Sa bawat pagpatak ng luha sa aking mata, dahil sa hirap at kalumbayang dinadala-dala. Si Kristo Jesus, sa gunita ko'y nagpapaalala, higit sa di naranas ko ang kanyang binata. Sa bawat pagpatak ng luha sa aking mata, dahil sa hirap at kalumbayang dinadala-dala. Si Kristo Jesus, sa gunita ko'y nagpapaalala, higit sa di naranas ko ang kanyang binata. Dala kong nakalimbag sa aking katawan ang tanda ni Jesus, magpakailan pa man. Dala kong nakalimbag sa aking katawan mga halimbawang kanyang iniwanan. Pangako sa iyo, Ama, magtitiis habang buhay. Tulungan mo ako nang makapagtagumpay. Dala kong nakalimbag sa aking katawan ang tanda ni Jesus, magpakailan pa man. Dala kong nakalimbag sa puso ko't laman mga halimbawang kanyang iniwanan. Pangako sa iyo, Ama, magtitiis.
Habang buhay, tulungan mo ako nang makapagtagumpay. Pangako sa iyo, Ama, magtitiis habang buhay, tulungan mo ako nang makapagtagumpay. Tulungan mo ako nang makapagtagumpay.
So yun po. <clears throat>
Totoong may Diyos.
Yun po ang uh, isang madamdaming awit ni Brother Eli. Brother Eli. So yun mga kababayan, eh, malungkot man pakinggan, pero siyempre tagos sa puso yung ating, yung ating, um, o yung aking nararamdaman.
Magsusulit ang tao sa Diyos. Darating ang araw, lahat.
Kasi siyempre bilang isang umiidolo din kay Brother Eli sa pangalan ng siya, sa pangalan siya po ay nangangaral ng ayon sa Biblia, ay lahat naman kasi sa kanyang mga sinasabi is binabatay sa Biblia, bagaman mayroong hindi sumasang-ayon at kung ano pa man sa kadahilanan, eh, nasa kanila na po yun, mga kapatid. So, siyempre, kanya-kanya tayong paniwala. Pero alam nyo ba ang awiting ito mga kababayan, kaya kung ngayon is mayroon akong ganitong kopya, kagaya nitong aking, ayan o, nakita ba nyo yan? Kasi itong awiting ito, mula nung una itong, mula nung matapos ang awiting ito, kasi siyempre sa pamamagitan ng nooy mas kilala sa programang Ang Dating Daan, eh siyempre sila sa pamamagitan ni Brother Daniel Razon at kay Brother Eli, eh sinikap nilang makabuo ng isang cassette tape recording na kagaya nito na nasa inyong screen, na diyan is kanilang pinag, pinapagawa ang lahat ng mga ito, pinarecord nila ang kabuuan sa uh, album na ito, masasabi kong album na may pamagat na Dala Kong Nakalimbag. Dahil ito ay um, uh, ang nagiging kikitain sa magiging uh, pinagbintahan, masabi na rin nating pinagbintahan sa isang mak- sa isang makatwirang halaga lang naman bilang kapatiran, ay ipantulong din ito sa mga dapat tulungan ni Brother Eli. Pangunahin na po doon sa pag-broadcast sa T V and sa radyo. Kasi siyempre sa laki ng gastusin, lahat ng paraan ay gumagawa ang Brother Eli para lang makapag may malikom na pera at maipangtustos sa gawain. Bagamat ang gawain, ang uh, paraang ito'y binabatikos ng mga Makikita, makikitid ang isip na sabihin nila, ayan, gumagawa ng negosyo para sa ganito, ganyan, sa pangsariling pakinabang. Pero hindi po yan. Ang totoong layunin kaya nabuo ang isang album na ito, isang cassette tape, at ipinamahagi sa mga, sa kapatiran at sa mga, sa maging hindi kapatid na nais makakuha ng isang uh, album na ito na nasa cassette tape. Dahil po ang uh, malikom na halaga ay siyempre ipantulong din naman sa gawain. At alam nyo ba mga kababayan, dito sa may parting kanan, nandito po yung mga litrato sa ibang kumakanta dito din sa album na ito na isang cassette tape. Nandito po yung um, nakalimutan ko, nandito sila si, Bra- si Brother Josel, kasama si Brother Josel dito. Nag-ambag din siya ng isang awit para mapuno ang isang album na ito na may pamagat nga na Dala Ko ang Nakalimbag. Sa hanggang ngayon mga kapatid, mayroon pa akong isang kopya nito na akin pang naingatan. Katunayan nga dalawa pala ito na mayroon pa ngang cover, hindi ko pa nabuksan. Nandyan pa yung plastic. Kasi nga naman, iniingatan ko bilang isang souvenir na rin para sa akin. Dahil yung nakuha kong kopya, eh nandito, iniingatan ko, hindi ko pinapatugtog. Yung isa kasi dalawa ang nasa akin. Okay? So, yun po, ang kantang it, yun, ang inyong narinig kanina ay ang pamagat is or I, Dala Ko Nakalimbag. Yan. So, alam nyo ba ang awiting yan, ang nag-compose ay sila si Brother Daniel Razon at siyempre si Brother Eli din naman kasama doon para maiwasto ang kabuuan sa awiting iyan na Dala Kong Nakalimbag. At mayroon pang isa dyan mga kapatid na mayroon din akong kopya dyan. Yung ang pamagat is uh, I Give Thanks to You. Uh, Lord, I give thanks to you. Yan. So, alam, alam na alam ito sa mga naging taga-subaybay ng, ng Brother Eli. So mga kapatid, ito po ang isa na pong panibagong video na aking nagawa at ginawa natin ng reaction upang din naman sa kapaki-pakinabang doon sa mga late, mga latecomer sa larangan ng pananampalataya at patungkol din naman dito sa ang dating daan, uh, mas kilala sa radio program and television program, na ang iba ay sasabihin nila, eh bakit ika yan, a religious program, ang dating daan? Ano yan? Ano yan? O, diba? So yun po'y pangalan na po ng programa yan mga kapatid. Pero ang totoong samahan na sinasama-samahan ng kapatiran ay ang pangalan makikilala lalo na sa ngayon ay ang Members Church of God International. At siyempre, bilang maraming mga kritiko, ay alam, na, alam naman natin sa panahon natin ngayon, Sabi nga nila, hindi natin kayang paliligayahin ang lahat ng tao. Eh, ngayon, mayroon talagang kumbaga sa larangan ng usaping socmed, may tinatawag na mga basher na sa ibang pananalita o bago pa ang YouTube nung araw, ang tawag noon ay mga kritiko. Yan, mga negatibo masyado ang mga pag-iisip, mga makikitid baga. Ang sabi nila, ay, yun naman ikay pang ano lang yan, pang ano yan, yan, o diba? Ganun lang po yan. So, normal na po yan. At ang Brother Eli ay nasanay na po dyan. So, yun po mga kababayan, ha, dala kong nakalimbag. Yun po ang pamagat sa awiting ating narinig kanina. Yun po ay si Brother Eli ang kumanta, na yan ay hugot niya sa kanyang sariling damdamin at bilang isang nananampalataya na may Diyos na makapangyarihan sa lahat, na walang iba ang, ang Ama na nasa langit, yun po ay pinapahandugan niya ang awiting iyon. Inihandog niya sa Panginoon na makapangyarihan sa lahat. At doon niya sinasabi ang lahat niyang mga damdamin bilang isang panalangin na rin doon sa kanyang pinapaniwalaang makapangyarihang Diyos sa lahat ng mga Diyos. Yun lang po mga kababayan. Muli, ang Felix More T V is malugod din namang uh, nagpapasalamat at ako'y nagpapasalamat talaga ng husto sa inyong walang sawang suporta sa aking mga videos at lalo na sa aking channel. Maraming salamat po kung inyong nagustuhan mga kapatid ang aking ginawang ito, di paki-share na lang and likes, yan. And then para naman tayo ay magkita-kita muli sa panibago na namang sa panibagong video na naman natin gagawin sa susunod naman nating pag-upload.
Totoong may Diyos.
Yan. So yun po yung mga kababayan ang kabuuan, ha. Um, sana po tangkilikin din naman natin ang lahat din naman, hindi naman sa akin lang po, sa lahat ng mga vloggers, YouTubers na nag-upload ng mga video ni Brother Eli. Lalo na doon na nasa punto mga positibo ang kanilang mga uh, videos. Kasi mayroong iba dyan, eh para bang nasa, nasa side na matuturing natin sila mga basher sa ngalan ng pananampalataya. Hanggang sa muli, wala po, wala na po akong masabi pang iba mga kababayan, kundi ang have a nice day everyone, and ingat lang po. God bless us and thank you very much.